Ang Antarctica ay lugar na puno ng yelo. Kumbaga para kang nasa ibang mundo pag pumunta ka dito dahil wala kang ibang makikita kundi yelo hanggang sa abot ng iyong makikita. Pero di nyo ba alam na merong mga kakaibang fact ang meron ang Antarctica? At yan ang ating topic sa video na ito, ang mga facts tungkol sa Antarctica na malamang di mo pa alam. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ating video. Ang Antarctica ay hawak ang malaking bahagi ng freshwater ng ating mundo. Sila ay naka-lockdown sa mga ice sheets na makikita sa lugar. Sa katunayan, 60 to 90% ng freshwater ng buong mundo ay nasa Antarctica at ang ice sheets na ito ay ang pinakamalaki sa buong mundo. Kino-cover nito ang 14 million square kilometers. At dahil dito, 1% lang ng Antarctica ang ice-free permanently. At tuwing summer, ang ilan sa mga area sa Antarctica ay nagiging ice-free tulad ng iilang mga bahagi ng Antarctica Peninsula. Ang mga yelo sa Antarctica ay may kapal na 4.5 kilometers. Isipin mo ang kapal ng yelo na ito na halos kalahati ng height ng Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa buong mundo. At kung sakaling ito ay magme-melt lahat, ang sea level ng ating mundo ay tataas ng 200 feet at majority ng mga lupain sa ating mundo ay lulubog sa tubig. Alam nyo ba na kapag kayo ay nasa South Pole, kung nasaan ang Antarctica, kahit saan man kayo gumamit ng kompas, ito ay tuturo lang sa norte dahil ang South Pole ang pinakababa o dulo ng ating mundo. Sa Antarctica, walang oras dahil lahat ng points ng longitude kung saan tayo nagde-determine ng oras ay nasa Antarctica ang bagsak. Basically, meron silang 6 months straight na may araw at meron din silang 6 months straight na purong gabi. Ang Antarctic Peninsula na parte ng Antarctic ay isa sa mga lugar na nagkakaroon ng rapidly increase sa temperature. Over 50 years, ang average temperature dito ay bumaba ng 3 degrees Celsius na limang ulit kumpara sa pagbaba ng temperatura ng buong mundo. Ang Antarctica ay ang nag-iisang kontinenteng walang indigenous people o mga native na ninirahan nung ito ay na-discover ng mga tao galing iba't ibang bansa. At dahil dito, maraming bansa ang nagki-claim sa lugar na ito. At para maproteksyonan at maiwasan ang conflict, noong December 1959, ang mga bansang ito ay gumawa ng Antarctic Treaty Agreement para sa mga bagay na maaaring gawin sa Antarctica, tulad ng science research at marami pang iba na naaayon sa kanilang agreements. Ayon sa mga researchers, ang Antarctica ay dating merong mainit na klima. Umaabot ito noon ng 17 degrees Celsius around 40 to 50 million years ago. At sila din ay nakakuha ng mga fossils na ang Antarctica ay covered noon ng verdant green forest at pinaniniwalaan din na itong kontinenteng ito ay pinaninirahan ng mga dinosaurs noon.
Marami pang mga facts ang di natin nasama dito sa video na ito. Marami pang mga bagay ang madidiscover sa pagtagal ng panahon sa Antarctica. Ang mga scientists at researchers ay di tumitigil para madiscover ang lahat ng mga pwedeng madiscover sa ating mundo. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.